Ano po, inaasar ba kayo na, oh, kumakain kang baboy, gano'n, gano'n, gano'n ba?
Ah, minsan po ganun po, sana sa kusina, lalo na pag may mga Muslim personnel na ibahin sana yung kaldero, yung paglutuan ng, ah, address ko po ito sa lahat. Ad, ah, para yung kaldero pinaglutuan na ng baboy, hindi magamit sa paglutuan pag may Muslim na kakain ho.
Nakaramdam po ba kayo ng may diskriminasyon, gano'n?
Opo, opo, Your Honor. Sa umpisa pa lang po ng paglipat ko sa unit, ah, ilag na po silang lahat at ah, da- parang parang
Pa-, pa-, paano pong ilag? Ah, ilag na parang umiiwas sa inyo, gano'n? O pinagtatawanan kayo, gano'n? Ano po ba yung form ng discrimination?
ilag, oo, ilag po na masamang tingin dahil oh, Muslim po ako.
Yun, sir, maganda po yun. Ah, siguro, sir, makikoordinate ka na rin lang sa mga Islamic preachers natin. Paikutin na lang nyo sila sa mga pulis para, para education lang eh. Tama naman yung sinabi kanina ni, ni Director Julius, education talaga. Kasi talagang, ah, kung hindi natin ito maresolba, eh, ang hirap nitong ano. Itong usapin na ito masyadong sensitibo. Masyadong sensitibo to. Kaya kailangan po natin pag-usapan talaga. Alam nyo, sabi daw nila, ito naman po, ito man sinasabi ko, eh, baka naman mahilig kayo sa lechon, eh, wag nyo na akong pakinggan. Oh, ito lang naman, eh, ano lang naman to, sharing lang. Sabi daw, kapag ka pumunta ka daw sa doktor at nagpatingin ka, pag may sakit ka na, ang unang sasabihin ng doktor, huwag ka nang kumain ng baboy. Di ba? Eh, di ba ka nang kumain? Antayin po bang may sakit ka na bago ka kumain? <laughs> Opo, yun lang yung aming sharing. Ano? So, napakaganda po na very open na Senator Win ang, ah, ah, P N P na i-, ibigyan ng education yung ating mga, ah, police officers patungkol sa, alam nyo siyempre, napaka, ano po kasi niyan eh, yung makakain ka ng baboy, iba, iba ang dating. Lalo na po, ah, sa mga born Muslims talaga. Kasi kami, siyempre, katulad ko po ako, ako po ay balik Islam. Siyempre, nung kapanahunan nung ako po ay siraulo pa, at mga manginginom pa, eh talagang masarap isama yan sa pulutan eh, di ba? Pero kaya hindi po ako masyadong sensitive. Pero yung mga born Muslim, sir, talagang amoy lang niyan, nahihilo sila. Talagang nakakita ako, naka-witness ako niyan, sir, talagang naamoy lang. Naamoy lang, tumaas ang blood pressure. Sabi ko, grabe, paano kung nakakain ka pa niyan? Kaya talaga po talagang may, may, meron po talagang effect sa kanila. Siguro psychological din o ano. Sana maano po natin sila, sir, uh, ma, Patuloy niyo po yung education. Maraming salamat po. Meron lang po akong gustong tanungin kay ah, Brother Rakib Ague- Aguel. Ah, sir, ah, tanungin ko lang po siya. Wala namang kinalaman sa kaso. Wala naman.
Yes, Chairman. Uh,
Oo, hindi naman natin itatouch yun. Oo, ang gusto ko lang, ah, siyempre siya yung may knowledge, ah, ground knowledge doon sa nangyayari sa presinto.
yes, Chairman.
Baka pwede lang malaman kung ano ba talaga yung istorya. Yung istorya lang, paano ba? Pa- paano ba siya nakakain? Nakakain ba siya ng baboy? O ganun lang, yun, o hanggang doon lang.
Yes, Honorable Chairman. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. As conferred to me by uh, Mister Aguel, he will be sharing his observations in the in his uh, post in Taguig. So with regard to the cases, Your Honor, I beg your uh, indulgence that uh, yes, Your Honor.
Oh, yes. Oh, wag, wag lang umabot doon. Ang, ano lang, ano, kung ano lang yung observation niya sa presinto. Yun lang.
Yes, Your Honor, I will assist him accordingly, Your Honor.
Okay, salamat po.
Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Your Honor. Tsaka kay Your Honor, Senator Wenden. Assalamualaikum. I, i, isasalaysay ko lang po yung experience ko sa opisina namin. Lang po. Pasensya na po sa boses ko dahil ah, masakit pa po yung ah, pinag ano, ng ah, sugat ko po.
Paano po ba ang pinag-umpisahan ng ng ah, pa- hindi po ba kayo, 'di ba sabi po kanina ni sir, meron talaga kayong food allowance. Ano po ba, pa- paano po ba? Ah, nagko-contribute na lang po ba kayo ng pera, gano'n? Nag-ambag-ambag tapos may mamamalengke, paano po ba ang nangyari?
Ah, Your Honor, yung sa amin po, ah, pagtanghali, ah, libre po yun, bigay ng ah, chief namin. Halimbawa sa amin sa chief cash, libre po yun. Tapos merong mamamalengke na yung kusinero din, gano'n, o kaya kusinera.
Ah, ibig niyo pong sabihin, yung inyo pong pagkain sa presinto, sagot na po nung chief of police niyo?
Y- yung ano po, yung chief lang ng opisina namin.
Ng opisina po ninyo?
Y- yes po, Your Honor po.
Okay, opo. Bali, sa inyo pong lahat yon, libre na?
Opo, sa opisina naman, tanghali po yun.
Okay. Opo, opo.
Opo, pangkalahatan na po yun.
Tuwing tanghali?
Yes po, Your Honor.
Opo, okay. Ano po ang nangyari? Tinatanong po ba kayo kung anong gusto niyong pagkain o basta na lang po ihahanda, ganun?
Ah, madalas po hindi na tinatanong ho sa akin. Basta na lang po. Mis, mis, ito po yung sa experience ko sa opisina ko po.
Hinahanda na lang. Opo. Ah, hindi ba po nasabi sa inyo na may baboy?
Madalas po pag, ah, nagluto, walang pasintabi, parang gano'n po.
Ah, nakaramdam po ba kayo ng may diskriminasyon, gano'n?
Opo, opo, Your Honor. Sa umpisa pa lang po ng paglipat ko sa unit, ah, ilag na po silang lahat at, ah,
Pa pa paano pong ilag? Ah, ilag na parang umiiwas sa inyo, gano'n, o pinagtatawanan kayo, gano'n?
parang
Ano po ba yung form ng discrimination?
Oo, ilag po na masamang tingin dahil oh, Muslim po ako.
Pero nasa Taguig po kayo, hindi ba po?
O, opo, Your Honor. Sa Taguig.
Ah, wala po ba kayo sa Muslim area?
Ah, actually, Your Honor, ako nakatira ako sa loob mismo ng Camp Bagong Diwa, more than thirteen years na po. May quarters po ako doon. Kasama ko po pamilya ko, Your Honor.
Sa loob ng camp?
Camp Bagong Diwa po.
Doon po kayo nakatira sa loob ng camp?
Opo, sa quarters po, more than thirty year, more than thirteen years na po ako, Your Honor.
More than thirteen years.
Opo, Your
So okay naman po kayo sa, sa buong populasyon ng mga pulis?
Opo, yung quarters po noon, ah, ma-, may ano ko palang experience ko ni minsan hindi po ako napaway o kahit sa salita wala din po.
Doon lang po sa presinto nyo?
Sa presinto lang po na yun.
Tungkol sa pagkain?
Opo, opo.
Ano po, inaasar ba kayo na, oh, kumakain kang baboy, gano'n, gano'n, gano'n ba?
Ah, minsan po ganun po. Ah, in,
Hindi niyo po ti-, hindi niyo po sinabi sa opisyal ninyo na merong, ano, may problema sa pagkain?
in, ah, actually po na, Your Honor, hindi na po ako minsan nakapagsabi sa halimbawa sa C O P namin dahil kung okay naman po nakausap ko yung mismong tao, okay na ho sa akin yun.
Kinausap niyo po yung tao na wag na kayong pakainin ng baboy. Nakakain po ba kayo?
Opo, yung siya mismo po ang nagsabi sa akin po.
Um, isang beses, dalawang beses, tatlong beses?
Ah, isang beses po.
Isang beses. Ano pong sinabi niyo nung nakakain kayo?
Bali po, ah, sinabi po niya kasi sa akin yan nung almost three hours na after na napakain sa akin, ah, tahimik lang po ako. Ah,
Pa-, paano niya po sinabi na may baboy, ganon?
opo, na sinabi ko.
Sinadya niya, ganon?
Basta, basta, Your Honor, lumapit lang po siya na sinabi niya lang po na napakain na po ng baboy, Your Honor.
Ah, okay. Sige po, wag na po natin palawakin pa kasi pupunta na po tayo sa kaso niyan.
Ah,
Ang, ah, akin lang pong ano, sana sinabi niyo una na wag na kayong pakainin ng... Sinabi niyo ba?
opo, Your Honor.
Sige po, maraming salamat. Kasama din po natin, uh, Senator Win, ang uh, Chief of Police ng Taguig, Colonel Baisa. Baisa. Opo. Sir, pwede po kayong ma-, ma-, maupo?
Sir, magandang ano po, magandang tanghali po. Hindi naman po kami magtatanong ng tungkol sa kaso dahil ayaw po namin panghawakan yan. Gusto lamang po namin malaman kung ano po ba yung pinatutupad po ninyo dahil sa loob po ng Taguig, nandiyan po ang Muslim area. Opo, at uh, siyempre, uh, kung meron pong una dapat na sensitibo dito, ay yung lugar nyo po, di ba po? Dahil nandun ang mga Muslim. Kumbaga, kung taga Quiapo naman po yung nandito, sasabihin ko din po sa kanya, siguro naman kailangan mas sensitibo tayo dahil nandyan din po ang Muslim area sa Quiapo. Pero nandyan po sa Taguig, sir, ano po ang mga bilin po ninyo sa ating mga police uh, officers diyan?
Uh, first po, uh, good afternoon po, Honorable Chair, at saka po kay Senator Win at sa ating pong mga kasama dito. Actually po, uh, nung siya po ay uh, hindi pa na, naaresto, siya po ang Salaam Police. Siya po ay may direct channel sa akin at nakikipag-usap. Alam po niya yan. Lahat po ng tao po sa aking presinto, ma-Muslim, Kristiyano, Iglesia, o kahit ano pong sekta ay nakakapasok po sa aking opisina para dumiretsa kung may problema. Ngayon po, ah, alam po din ni, ni, ni ah, Master Aguel na in kaso pong meron siyang mga proyekto at sasabihin nakakadiretso po sa atin. Hindi po totoong, hindi po siya nakakapagsabi kung may problema po siya, Your Honor.
Nabanggit po niya sa inyo na may problema sa pagkain.
Wala ho siyang nababanggit sa akin, sir. Kasi ho, meron naman ho kaming grievance committee na which hindi ho namin na-activate for the reason na pag nasa akin na po ang kaso, ma nare-resolve naman po. Kaya hindi po na-activate po yung aming grievance committee. Opo.
Ah, uh, maraming salamat po, Colonel Baisa. Opo. Sir, may tanongin lang po ako sa ating uh, uh, Human Rights Affairs ng Philippine National Police. Sir, pwede po ba yan na magkaroon internal sa P N P na pagpatungkol dyan sa pagkain, pag yung mga asaran-asaran na ganyan, meron na kayong pwede lang ninyong kasuhan ng administratibo, gano'n? Pwede po bang gano'n yan? Hindi lang naman po sa Muslim, pati po sa mga Sabadista o sa ibang religion din na hindi kumakain ng anuman. Baka pwedeng magkaroon na lang po kayo ng ano dyan, ng internal na lang na ano nyo sa P N P. Kasi asaran eh, parang palagay ko asaran eh.
Assalamualaikum uh, to the Honorable Chair and to our uh, Senator uh, Gatchalian.
Uh, first of all, sir, um, I subscribe with dun sa intention po ninyo. And alam naman po natin we have the supreme law of the land, which is the Constitution. It, it is embodied there. So, I think, uh, and uh, although it's not specified in our uh, internal uh, rules and regulations, um, it is uh, somewhat uh, may mga specific provisions naman po doon na pwede itong i-carry. Yung mga ganyang asaran-asaran, sir. Uh, anyway, sir, I have uh, n- uh, taken note of this and being balik Islam myself, uh, tinake note ko na po, sir, i-incorporate na namin pati sa education and reminder sa ating mga kapulisan na talagang I myself accept it na talagang kulang pa, sir, ang um, acceptance uh, in my thirty years in the police service. Uh, I do hope that I can be of share na maiayos po lahat at maiwasan na po yung mga ganito in the near future. Thank you, Mister Chair.
Maraming salamat po, brother Muslim. Allahu Akbar. Alam niyo po, ako po ay may komento lang talaga dyan eh. Nung araw, nung ako po ay nasa preaching ano pa ng Islam, lagi po kaming pumupunta sa mga presinto, nag, ah, ano kami, nag-preach kami about ah, Muslim traditions and teachings. Meron po po ba ngayon, hanggang ngayon, ganyan, umiikot pa rin po ba yung mga preachers?
Yes, Your Honor. Uh, when it comes to our Muslim brothers, sir, we have uh, Salaam Police in almost all uh, units except sa police. There are uh, small police stations na hindi kaya pong mag-provide, sir, ng Salaam Police. But to the next higher level, meron po tayo. Down to the P P, provincial level and district level here in N C R P O po.
Po, opo. Ibig ko po sabihin yung mga pre- dati po kasi meron kaming M O A na sa P N P saka sa aming Islamic Center nun na every twice, twice a week, twice a week pumupunta kami sa P N P. Eh, sir, sir, meron po kayong gustong sabihin?
Ah, Your Honor Chair. Ah, actually po, ah, ito din po ang may pagmamalaki namin po sa Taguig na ang aming pong chairman ng ah, Strategic Management is Muslim din po, sir. Ah, nagngangalang si, ah, si Sir Jajuri H. Arasan. Ngayon po, ah, meron po kami tinatawag na swim, sir. Ah, every week po, iniipon po yung mga, kung halimbawa po ang inyong sekta ay ah, Katoliko or born again, sila po ay kinakausap.
Ngayon po, kung ah, ang inyo po ay sekta ay Muslim, ang nakikipag-usap po ay mga imam. Ginagawa po namin yan on a regular basis, sir.
Opo, oh, salamat po. Pero ibig ko pong sabihin, sir, dati in general, kahit po dati sa, sa P M A, sir, nakarating kami doon. Oo, talagang para lang ma-share namin doon sa mga kadete kung ano yung Islamic teaching. Baka sa P N P din po siguro, kailangan na rin po yan, sir. Na, ano. Yes, sige po, sir.
Uh, opo sir, sa P N P po ay meron kaming tinatawag na chaplain service. Hindi lang po mga uh, Catholic priests yung mga na-lateral entry doon as officers. Nasabay na rin po na lateral yung mga imam. Sa katunayan po, meron kami isang officer dito, si Colonel Ismael. Isa po siyang imam at uh, nasa chaplain service din. At sila po yung nagpapalawig, nagbibisit sa mga station para i-address din po yung mga sensitivity issues at uh, preaching po ng uh, uh, Islam religion sa mga Muslim brothers.
Yun, sir, maganda po yun. Ah, siguro, sir, makikoordinate ka na rin lang sa mga Islamic preachers natin. Paikutin na lang nyo sila sa mga pulis para, para education lang eh. Tama naman yung sinabi kanina ni, ni Director Julius, education talaga. Kasi talagang ah, kung hindi natin ito maresolba, eh, ang hirap nitong ano. Itong usapin na ito masyadong sensitibo. Masyadong sensitibo to. Kaya kailangan po natin pag-usapan talaga at gawan natin ng hakbang. Lalo ngayon, ah, Senator Win, ang dami pa natin na inabsorb ng mga ah, combatant, ano, na from the Muslim ah, sa M I L F, kinuha natin. So dapat talaga education, no, para eh, yun, paano yun? Paano yung training nun? Saan kakain? <laughs> Kakainin nun? May problema na naman. Sana ayusin po natin, ayusin po natin ng ano. Last question na po. Okay na. Baka may gustong idagdag si brother? Wala na? Kayo? May gusto kayo idagdag?
Okay, Your Honor. Opo.
Sige po. Opo.
Ah, sana po ah, riga, magkaroon na ng ano, yung yung ano po, sana sa kusina, lalo na pag may mga Muslim personnel na ibahin sana yung kaldero, yung paglutuan ng ah, address ko po ito sa lahat. Ad, ah, para yung kaldero pinaglutuan na ng baboy, hindi magamit sa paglutuan pag may Muslim na kakain ho. At saka yung Ah, dapat halal kung may Muslim na, at saka, Your Honor, yung ano po, yung ah, halal management ng bawat opisina para may patupad to, ah, para ho laging ah, sama-sama, walang masa, usak, walang sasamang loob, lahat ay pantay-pantay para ikakabuti po ng lahat, walang away, walang ano po. Irespeto po ang anumang relihiyon ng isang tao, huwag i-discriminate, yung mga ganun po, Your Honor.
Maraming salamat, ah, brother. Noted yan. Oh, ah, yan eh binanggit na rin naman nila sir kanina. Oh, salamat, ah, kapatid.